Sobrang fresh pa rin to.
Bisita kami mo.
Grabe, no?
10 kwarto.
Pila ka kilo tanan, Nong? Way pa? Aw, sige. Sige, Nong. So, yan, mga pusit lumot na galing dito sa paligid lang ng Olotayan Island. Ayan. So, masarap ko, ano, nami ni siya ano ni, i-calamares. Then, adobo. Ito yung pinaka-perfect na gawing calamares, yung pusit lumot. Dagko, Nong, no? Season ngayon ng ano?
Oo.
Season ng pusit lumot.
Oo.
Dami.
Ah, 600.
So, for export, kikiluhin natin. So, all in all, oh, 10 kilos.
10, uno.
Oh, 10.1.